Ang pamagat ng paksang ating pag-aaralan ngayon ay personal na pahayag ng misyon sa buhay, Module two, Aralin fourteen. Ano nga ba ang kahulugan ng personal na pahayag ng misyon sa buhay o P P M B? Ito ay isang personal na kredo o motto na nagsasalaysay kung paano mo ninanais na dumaloy ang iyong buhay. Ito ay nagpapakita kung paano nga ba magsasakilos ang isang tao patungo sa kanyang pangarap. Nagsisilbi itong simula ng matatag na pundasyon sa pagkakaroon ng sariling kamalayan at mataas na pagpapahalaga sa iyong layunin sa buhay. Narito ang mga dapat mong isaalang-alang sa pansariling pagtataya. Una, suriin ang iyong ugali at katangian. Alamin mo ang mga ugaling dapat ihinto o dapat ipagpatuloy o dapat ayusin. Simulan mo ang paggawa ng iyong personal na misyon sa pamamagitan ng pagtatala ng iyong mga ugali at mga katangian. Mas mahusay kung ang simula ng personal na pahayag na misyon sa buhay ay ang pagkilala sa ating sarili dahil ang pangunahin mong katangian ang magpapakilala sa iyo kung sino ka, paano ka naapektuhan ng mundo na iyong ginagalawan, ano ang mahalaga sa iyo at paano ka kumikilos para sa iyong gagawin, na pagpapasya o kaya naman ay sa mga nangyayari sa iyong paligid. Pangalawa, tukuyin ang mga pinahahalagahan. Kailangang maging maliwanag sa iyo kung saan nakabatay ang iyong mga pagpapahalaga at kung saan nakatuon ang iyong lakas, oras at panahon. Ang iyong pinahahalagahan ay magiging pundasyon sa pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Dahil ang iyong pagpapahalaga ang magdidikta kung paano ka nga ba magsasakilos ng iyong pangarap o kung papaano ka nga ba makikitungo sa iyong kapwa at kung paano ka nga ba magiging kapaki-pakinabang sa iyong magiging trabaho.
Pangatlo, ang pagtitipon sa mga, ng mga impormasyon. Sa iyong mga impormasyon na naitala, laging isaisip na ang layunin ng paggawa ng personal na misyon sa buhay ay mayroong malaking magagawa sa kabuuan ng iyong pagkatao. Ito ang magbibigay sa iyo ng tamang direksyon sa landas na iyong tatahakin. Ang impormasyon na ito ay maaari mong makuha sa mga taong nakapaligid sa iyo o sa mga babasahin o maaaring sa mga panoorin, mga panoorin. Doon mo makikita ang iyong pagpapahalaga at doon mo rin mas makikilala ang iyong sarili. Kung ano nga ba ang impormasyon na, nat- na, nat- natatanggapin ng iyong sistema at hindi tatanggapin ng iyong kaisipan. Ano nga ba ang misyon? Ang misyon ay hangarin ng isang tao sa buhay na magdadala sa kanya tungo sa kaganapan o ang tinatawag natin na fulfillment.
Ang bawat tao ay tinawag ng Diyos na gampanan ang misyon na ipinagkaloob niya sa atin. Bawat trabaho na magkakaroon tayo o bawat hakbang na gagawin natin ay nakaayon sa plano ng Diyos at bawat hakbang na gagawin natin ay kinakailangan na may kaugnay na patungo sa ating misyon, patungo sa tao o bilang isang produktibong manggagawa.
Ano naman ang propesyon? Ang propesyon ay trabaho na ginagawa ng tao upang siya ay mabuhay. Napakasimple, ang propesyon ay ang trabaho na isinasagawa ng tao nang sa gayon ay may pagkukunan siya ng panustos sa kanyang araw. Araw-araw na pangangailangan. Halimbawa ng propesyon ay guro, doktor, accountant, inhinyero, karpentero, magsasaka, at marami pang iba. Ano naman ang tinatawag nating bokasyon? Ang bokasyon ay hindi na lamang simpleng trabaho kundi isang misyon. Dito nagkakaroon ang tao ng tunay na pananagutan sapagkat naibabahagi niya ang kanyang sarili at kilos siya para sa kabutihang panlahat. Ang bokasyon ay nagmula sa salitang calling na nangangahulugang ang pagtawag ng Diyos para isang gawain o plano.
Ayon kay Sean Covey, ang pahayag ng personal na misyon sa buhay ay maihahalintulad sa isang punong may malalim na ugat. Ito ay matatag at hindi nawawala. Ito ay buhay at patuloy na lumalago. Ang ipinapahiwatig nito ay kailangan natin ang matibay na makakapitan upang malampasan ang anumang unos na dumarating sa ating buhay. Magbago man ang panahon, hindi man ito umayon sa ating inaasahan, hindi tayo matitinag sapagkat tiyak ang ating layunin sa buhay. Panatag tayo sa landas na ating itinatahak. Sa aklat pa rin na isinulat ni Sean Covey, iminungkahi niya ang apat na paraan na makakatulong sa atin sa ating paggawa ng P P M B. Una, mangolekta ng mga kasabihan o motto. Pumili ng ilang kasabihan na may halaga sa iyo at pinaniniwalaan mo. Maaaring ito na ang gamitin mong pahayag ng iyong personal na misyon sa buhay. Halimbawa ng mga ito ay ang magandang kinabukasan ay para sa mga taong magtitiwala sa kanilang kakayahan, at ang motto na ang tunay na sikreto ng tagumpay ay pagsisikap at patuloy na pagbangon sa bawat pagkakamali at iba pa.
Pangalawang, gamitin ang paraang tinatawag na brain dump. Ano nga ba ang brain dump? Ang brain dump ay sa loob ng kinse minuto, isinulat mo ang anumang nais mong isulat tungkol sa iyong misyon. Huwag mag-abalang magsala ng ideya. Pagkatapos ng kinse minutos, maaari mo nang itama ang barara, bararila o gramatiko nito.
Maaari mong tanungin ang iyong sarili sa mga sumusunod na ito. Ano ang iyong layunin sa buhay? Ano ang aking mga pang- pagpapahalaga? Ano ang nais kong buhay? Ano na ano-anong benepisyo ang maaari kong makuha at makukuha rin ng ibang tao? Ano-ano ang mga balakid na maaari kong harapin? Sino-sino ang mga taong maaari kong maging kaagapay sa pagtupad ng aking misyon sa buhay?
Paraan din upang makagawa tayo ng maayos at epektibong vision statement o P P M B ay ang pagpapahinga o paglalaanan ng sapat na oras sa pag-isip. Mahirap mag-isip kapag maraming istorbo sa ating paligid. Kaya naman nag- magtungo sa isang lugar kung saan maaari kang mapag-isa. Doon mo pagtuunan ng panahon ang paggawa ng iyong P P B M. Gawin mo ang anumang paraan, anumang paraan na makakatulong sa iyo.
Panghuli, huwag labis alalahanin ang pagsulat nito. Hindi kinakailangan ang perpektong pagkakasulat ng misyon sa buhay. Hindi naman ito para sa ibang tao. Ito ay personal mong kagamitan. Ang mahalaga ay magsisilbi itong gabay at inspirasyon mo sa buhay.
Napakadali lang, di ba? Ngayon, kayang-kaya mo nang gumawa ng iyong personal na misyon sa buhay. At natatapos na ang paksang ating itinalakay sa araw na ito. Sana ay meron kayong natutunan.